Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika magtatayo ng maintenance, repair at overhaul ng mga pasilidad sa limang bansa sa Indo-Pacific region. Isa sa mga bansa na magbebenepisyo nito ay ang Pilipinas. Ayon sa Pentagon, ang kanilang mga barko at eroplanong pandigma na nakabase sa mga bansa ay doon na rin aayusin at kukumpunihin. Wow na wow! Dagdag trabaho, income at depensa sa Pilipinas. Dumating din ang mga representante ng isang pinakamalaking defense contractor ng Amerika sa Pilipinas, ang Lockheed Martin, na gumagawa ng pinakabagong F-16V Block 70 multi-role fighter ay gustong tulungan ang Pilipinas na gumawa ng mga produkto sa depensa dito mismo sa bansa upang suportahan ang ating self-reliance defense posture ng mga programa. Mga barkong pandigma at fighter jets na kabilang sa NATO dumating sa Pilipinas. Puwersa ng Italia nasa Maynila. Aktwal na pagdakip kay Alice Guo sa Indonesia, inilabas ng source. Mga idol at kabayan, mukhang tama nga kayo. Kailangan natin ng tulong ng Amerika upang mapalakas at masiguro natin ang seguridad ng mahal nating bansa. Super good news mga kabayan. Pentagon, inihayag sa ilalim ng kanilang tinatawag na RSF o Regional Sustainment Framework. Gagamitin ng Amerika ang mga kakayahan sa industriya ng mga kaalyado nito at partners na magsasagawa ng pagpapanatili, pagsasaayos at pag-overhaul ng mga barko at eroplanong mandirigma ng mas malapit sa kanilang bawat area of operation sa halip na ibabalik ang mga US assets sa Amerika. Wow na wow! Nangangamoy negosyo, trabaho at dagdag seguridad para sa mga Pilipino. Siyempre, sino ba namang bansa ang aatake kapag nakita nilang mga warship at fighter jets ng Estados Unidos ay nasa Pilipinas? Ang tanong, kasama ba ang Pilipinas sa programang ito ng Amerika? Ang planong ito ng Amerika ay magsisimula sa limang bansa sa Indo-Pacific ngayong 2024. Ang US Department of Defense ay maglulunsad ng military repair hubs sa mga bansang Japan, South Korea, Australia, Singapore at Pilipinas. At pagkatapos ay palalawakin ito sa mga NATO partners sa ilalim ng European Command sa taong 2025 at sa mga partners ng Estados Unidos sa Latin America sa ilalim ng Southern Command sa taong 2026. Paliwanag ng opisyal ng Amerika, ang pagkakaroon ng mga repair hubs sa mga bansang ito ay magbibigay ng deterrence. Hindi lamang yan mga kabayan, Amerika itinodo na ang pagtulong nito sa Pilipinas sa larangan ng industriya ng depensa. Nag-courtesy call sa tanggapan ni Senador Estrada ang mga kinatawan ng Lockheed Martin Global Incorporated, isang kilalang kumpanya sa larangan ng global security, innovation at aerospace. Ang Lockheed Martin ay gumagawa ng mga eroplanong mandirigma tulad ng pinakabago nitong F-16V Block 70, kung saan isa sa mga multi-role fighter na ikinukonsidera ng bansa bilang maging susunod na fighter aircraft ng Philippine Air Force. Napag-usapan ng dalawang panig ang kanilang interes sa pagtatag ng strategic partnership katuwang ang Armed Forces of the Philippines upang itaguyod ang isang programa na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na gumawa ng sariling kagamitan at teknolohiya para sa national defense sector. Pinangunahan ng Senado ang pagpasa ng panukalang Self-Reliant Defense Posture Act na naglalayong palakasin ang Ating militar at defense capabilities, pati na rin ang pagdevelop ng local defense industry. Balitang Pilipinas pa rin tayo, mga kabayan. Mga barkong pandigma ng Pilipinas naglayag at nagsagawa ng live fire exercise sa West Philippine Sea. Ipinapakita ng Philippine Navy ang kanilang lakas at presensya na hindi tayo yuyuko sa China. Ang pagsasanay ay hindi upang magdulot ng tensyon sa rehiyon, kundi para sanayin at maging handa sa anumang posibleng banta na manggagaling sa labas ng bansa. Nagpapakita ng lakas ang Pilipinas sa katubigan ng Zambales, Bataan at Mindoro Strait. Idineploy ng Philippine Fleet ang BRP Jose Rizal, FF-150, BRP Antonio Luna, FF-151, kasama nito ang BRP Ramon Alcaraz PS-16 at ang BRP Andres Bonifacio. Nagsagawa sila ng tactical maneuvers, formation and communication exchange. Kasunod nito ang anti-air warfare exercise. Pinaputok din ng mga barkong pandigma ng Philippine Navy ang kanilang 76mm gun at 38mm Bushmaster guns. Dagdag pa dito ang paglunsad ng Super Rapid Blooming Off-Board Shop bilang depensa ng mga barko ng Pilipinas sa anumang missile attack mula sa kalaban. Nakilahok din ang AW-159 anti-submarine helicopter sa nasabing pagsasanay. Sa ibang balita naman, dumating din sa Pilipinas ang mga barkong pandigma na kabilang sa NATO. Ang barkong ITS Alpino F594, isang frigate, at ITS Cavour CVH-550, isang aircraft carrier, ay dumaong sa Pilipinas sakay ang mga F-35 Lightning II, isang 5th generation fighter jets at McDonnell Douglas AV-8B Harrier II at ilang mga helicopter. Ito ay pagpapakita lamang na suportado ng Italia ang Pilipinas.
Cavour of the Italian Navy here in the Philippines with F-35 and jump jet Harrier. Wow.
Ayan guys, Italian Navy dumuong dito sa pier ng Manila. Pier 15, aircraft Italian Navy. Ayan guys, kita nyo guys yung mga jet fighter nila. Haba ng barko guys.
Aktwal na video ng pagkahuli kay Alice Guo sa Indonesia inilabas ng source.
Come on. I'm Interpol.
Hey, Alice, Alice.
Alice,
Alice, Alice. Alice.
Alice.
Come, Alice.
Alhamdulillah.
Yes.
Ya, terima kasih ya.
Alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillah.
What happened?
Yeah.
No, nothing happened. You just follow us, okay?
Okay, let me change. Let
Dia mau ganti baju.
Change my clothes first.
Oh.
Oh, dia lari.
什么事情？什么事情？
Tangkap komandan.
Yeah.
Siap, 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 siap.
Let me change my clothes. Let me change my clothes.
No change clothes.
You can change your clothes later in the office.
I have nothing to hide. Okay?
Udah, Pak RT. Oh, Pak RT ya? Nomor.
Laban Pinas.